Guys, gabi na, and then kararating ko lang galing palengke. Ay, galing sa N T U C. Tingnan nyo, allergy ako sa plastic. <laughs> Inano ko kasi yung ano, yung plastic, yung nilagay ko sa balikat ko. Tingnan nyo naman, grabe yung pula. So anyway guys, bumili ako ng pork ribs. Tapos may free siya na ano. Meron din Yakult akong binili. At saka orange. At saka meron akong biniling ano, saging. Ganun. Yan, saging. At saka meron akong biniling pansit. one dollar and forty cents lang yan. So yun lang guys. Para meron din ako may upload. So nagugutom na ako. Yan ang pinaka-dinner ko guys. Yung ano. Tapos magpipickles ako guys ng ano. Eto. Hindi, hindi maano. Ayan o. Ang bigat. Ayan, pickles na yan. Wait. Ilalagay natin ito para makita nyo. Ayan. Mabigat siya guys. Pickles na ganito. Yung parang, ay, maliit, ah, malaking cucumber. Ayan. So, yan lang guys ang kakainin ko for dinner. Meron na rin akong rice dito na tira ko nung lunch. So, yan. Kakain na ako. Gutom na gutom na ako guys kasi ay, ang hirap ng ano. So, anyway guys, dito ko na i-end yung vlog ko kasi kakain na ako. And then yun na, gabi na, mag, ano oras na ba? Mag alas otso na. Ayun. So, need ko na rin kumain at matulog. Tingnan nyo guys, oh. Allergy talaga ako sa ano, yung plastic ng ano, kahit ano, basta madampian lang ako. Yan, oh. Kaya ang hirap kapag meron kang mga allergies kasi mamumula ka, konting dampi lang. Ewan ko ba, kaya ayokong lumabas eh. <laughs> Kasi ganyan ang nangyayari sa akin, mostly na ganyan ang nangyayari sa akin kapag na, nilagay ko kasi yung plastic, yung plastic bag na ganun. Ginawa ko siyang ano, dapat nag-t-shirt na lang ako, nagsisisi ako. Kasi kapag ganyan, mamimeklat na naman. Ang hirap kaya kapag may allergy. So anyway guys, this is ko na yung end ng vlog. Bye and God bless! Happy Sunday! Today is August twenty at bukas ko to i, i, ano, i-upload. So anyway, pagod ang lola nyo. Bye and God bless!